Samantala, mga kapuso, labis ang pag-aalala ng mga kaanak ng mga biktima ng Bagyong Yolanda. Ang iba kasi sa kanila, hindi pa rin mahanap at makontak hanggang ngayon. Ilang O F W naman mula sa Saudi Arabia ang nag-leave sa trabaho para alamin ang sitwasyon ng kanilang pamilya. May news to go si Sandra Aguinaldo.
Sa bangis ng Bagyong Yolanda, lahat na yata ng istruktura sa dinaanan nito bugbog sarado. Ang paliparan ng Tacloban, mistulang kalansay ng bayuhin ng mga alon sa dagat dulot ng storm surge. Kaya walang flight na makalapag at makaalis maliban sa mga rescuer at may dala ng relief goods. Pero si Jay nagbaka sakali at nakisakay sa Philippine Air Force pa Maynila para mapuntahan ang kanyang mag-ina rito. Ikinuwento niya kung paano nakaligtas pero ngayon nag-aalala sa kanyang ina at mga kaanak na naiwan sa barangay San Joaquin.
Nakikita mo yung yung katawan ng ano, yung mga kamag-anak mo. Yun ang masakit doon eh. Yung part na wala kang natulong.
Ilan po sa mga kamag-anak nyo ang binawian ng buhay sa trahedya na to?
Uh, more like nasa forty.
Si Mil John naman, naghahanap ng paraan para makapunta sa Balangiga, Eastern Samar para saklolohan ang kapatid at mga kaanak. Lubharing nag-aalala si Aling Tarsila para sa kanyang asawa at dalawang anak sa Guiuan, Eastern Samar.
Nananawagan pa ako sa asawa ko na sana ligtas sila kung nasaan man sila ngayon.
Hanggang ngayon kasi, mahirap ang komunikasyon dahil sa nasirang cell sites. Wala ring kuryente. O F W naman sa Saudi Arabia ang tatlong padre de pamilyang ito, pero nag-leave muna sa trabaho at umuwi para sa kanilang mga pamilya sa Cebu at Leyte.
Emergency lang itong uwi ko dahil hindi ko nga makontak yung pamilya ko. Yung, yung location ng bahay namin eh sa San Jose mismo, sa Mandurriao. Kaya ito, so hindi na makatulog.
Sandra Aguinaldo, G M A News.